Limandaang libong piso na pabuya ang ibibigay sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon para sa ikadarakip ng mga salarin sa likod ng pagpaslang sa S K chairman ng Poblacion singko, Cotabato City at sa kapatid nito. Ito ang ibinahaging impormasyon ni Mayor Bruce Matabalao. Ipinag-utos din ng alkalde sa Cotabato City P N P na bilisan ang pagsasagawa ng investigasyon at panagutin ang mga may sala sa krimen. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Mariin na kinondena ng Cotabato City Government ang nangyaring pagpaslang sa Sangguniang Kabataan Chairperson ng Poblacion five, Cotabato City na si Mohaz Salvador Matanog. Ipinag-utos din ng alkalde sa Cotabato City P N P na bilisan ang pagsasagawa ng investigasyon at panagutin ng mga may sala sa krimen. Limandaang libong piso na pabuya ang ibibigay sa sino mang makapagbigay ng impormasyon para sa ikadarakip ng mga salarin. Ilang linggo lang ang nakalipas nang barilin ng chairperson ng Barangay Poblacion five na si Fahima Pusaka. Nasawi sa pamamaril ang mister nito at isang payong-payong driver. Sugatan naman ang kapitan at dalawang anak nito. Limang daang libong piso ang ibibigay na reward ni Mayor Matabalao sa makapagtuturo sa mga salarin sa pamamaril. Hustisya ang mahigpit na pangako ng alkalde sa parehong kaso. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.